Sit down. Relax lang po kayo. <clears throat> Medyo paos ang boses ko. At pasensya na ko, ninyo ako. Maraming nasa utak ko, papunta ako dito, kung anong sasabihin ko. Puno kanina ang kaalaman ko. Ang problema, nung sumayaw yung magaganan dito, nak- nakalimutan ko. Matanda na rin kasi ako. Ano ito? Meeting de avance? Alam mo, nung unang panahon, wala naman tayong kamuwang-muwang, wala naman tayong kalaban, wala namang nagagalit sa atin. Pumunta ang Espanyol at inagaw ang ating lupa hinirang. For four hundred years, nagtiis ang Pilipino, subjugated by foreigners. Then, during the American and Spanish War, natalo ang Espanyol at napunta ang ating bayan sa Amerika. Anak ng grabe ang tiis ng Pilipino, yung mga lolo natin, kung gaano na lang sila pinahirapan. Alam mo noon, kung hindi ka magsimba, ay may mga pare nandyan, they know the history of Christianity. Alam mo noon, kung hindi ka magsimba, sampung palo sa katawan mo. You doubt my... Ayan si Father Evasco, Chief of Staff ko sa City Hall. Siya yung N P A, leader doon sa Libungan, may plenum ang komunista. Itong mga sundalo natin, nandito sa harap ko, nahuli yan si Ibasco. At ako naman ay fiscal noon, pumunta ako sa Katitipan para i-administer ko yung oath niya, yung statement niya kung totoo o hindi. Pagkatapos noon, sabi ng mga sundalo, "Piskal, papatay namin itong dalawang pare. Father Tizon Waray, pati si Father Ibasco." Bumaba yan sila sa Visayas para makigsapalaran sa N P A. Sabi ko, wag, kasi pare yan. Puta, ma, ah, alam mo, ang Diyos nandyan eh. Eh kung ito lang naman yan ang prinsipyo, ideolohiya, eh, hindi naman kriminal yan, kidnapper o pusher. Eh sabi ko, ah, kulungin na lang ninyo. So, sa matagal na panahon, sulat siya ng sulat kay Cory. Eventually, na-release yan sila lahat, pati na ang asawa nila Quintanar, yung mga komunista, mga Sparrow, nanggaling dito at naging uso sa buong Pilipinas yung pagpatay. Wala. Barangay captain, konsehal, military, navy, police, puro may pamilya. Anak ka ng kakawalang kwenta yung ideolohiya. Kung hindi mo man lang mabinta sa mapayapa na panahon, eh, so kinuha ko siya chief of staff, tapos umuwi siya sa Bohol, naging governor. Pare ito. Nandito siya ngayon, kasama tayo, at maraming maraming salamat you guys from other parts of the Philippines nagpunta rito para lang makipag Duyog sa Bisaya, sumama lang sa ating, kung sabay tunong sa Tagalog, yung ating the purpose of why we are here. Wala akong no longer in politics. I am not a candidate. Nahirapan nga ako mag-akyat ng hagdanan. I am eighty years old. Hindi, seventy-nine lang, pero hindi binibilang yan eh. Kasi sabi malas daw. Sabi ng asawa ko, eighty na ako. O, sige, sige, eighty na. Pero nung itong lumabas itong People's Initiative, okay man yan. Abogado ako. There are three ways of amending the Constitution. Mag-constitutional convention, mag-election tayo sa political districts ng representante para sa assembly to convene there and propose changing or modification of our Constitution. Itong People's Initiative, pati itong Congress, they would convert the Congress into a constituent body and propose the Constitution. Alin man dyan sa lahat, it will be submitted to the people for ratification. Ang problema dito, ako, Mister President, uh, Ma'am Liza Araneta Marcos, hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita laban ng mga tao sa gobyerno. Alam mo, Mister President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibility sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan.